At iset natin sa twenty-nine. Okay, twenty-nine tapos sa harapan. Bakit parang iba yung ano nila? Pagpanginan sa Petron. Na-ignorante ako. So, ayun guys, four hundred ten pesos. Uh, ano siya, six liters. three, two, one. So guys, kahapon nagbigay tayo ng mga nagustuhan natin dito sa motor natin. So, hindi ko na sasabihin yung mga hindi ko nagustuhan dito kasi mga minor lang naman yung mga hindi natin nagustuhan. Halos lahat naman ng motor may kanya-kanyang issue yan. Talagang walang perpekto na motor, talagang lahat magkakaroon ng sira. So kahapon kasi, meron kasi akong ano, gusto sanang picturan, so hindi ko na picturan, so binalikan natin. Kaya eto. So inagahan din nating pumunta. Tsaka maganda dito, eto talaga makikita nyo talaga yung buong Tuguegarao dito. Marirelax ka dito. Ayun oh. Ay may ano oh, eroplano na lumapag. Makikita pala dito. Ito talaga yung nakakatakot oh. Kasi baka mamaya biglang babagsak sa inyo yan. May ginagawa silang tulay dyan sa may papuntang Kalamagi, sa may Solana. So hindi pa naman yan yung pinaka ano, pinaka tulay. Kumbaga parang alternative lang na pwede nilang daanan. Hindi na sila iikot dito sa Buntun Bridge. Kasi yung tulay na ginagawa nila, yun daw yung pamalit dyan sa Buntun Bridge ay kasalukuyan nilang ginagawa. So sabi naman nung kaibigan natin na hindi pa daw nila nasisimulan yung banda dito. Dito pa lang naman daw. Kaya yung mga iba, dun sila dumadaan. Ito pala yung tips natin kapag downhill mga ka-phantom. Pababa kayo, ayan o. Dapat lagay nyo lang sa second gear para hindi kayo dire-diretso na ano, parang kapag naka-neutral kayo, pag pinisa nyo yung clutch, ayun, diretso. Sa next na video natin, kasi medyo ano na eh, bitin na sa oras. Next video natin, tuturuan ko kayo kung paano talaga yung proper shifting pag umakyat kayo sa uphill. Para hindi din kayo mahirapan pagka nag-ano kayo, nagmotor kayo ng pataas. Kasi madaming nagtatanong kung ano nga daw yung sekreto para hindi daw mamatayan ng makina. Meron naman na tayong video, kaso parang hindi ako satisfied na may mga nagtatanong pa, kaya gusto kong ulitin. Ulitin na lang. May mga checkpoint dito, may mga police.
<laughs> Ayun, oh, may mga L T O doon, no? <laughs> Kaya kanina iniwasan natin eh. Kasi alam mo, kahit kompleto ka talaga, kapag nakita mo yung mga yan, kakabahan ka talaga. Promise. Kahit sino ka pa. Siguro, kapag L T O ka talaga, ikaw yung pinaka L T O tapos dadaan ka dyan, hindi ka kakabahan kasi syempre mga kasama mo yung mga yan. Pero kapag ikaw, civilian ka tapos dadaan ka dyan, no, kakabahan ka talaga. Ayun, andun sila, oh. <laughs> Buti dyan sila pumesto, hindi dito. Ito yung jeep na pampasada ng Tuaw. Overtaken natin. So mamaya magigas tayo sa may Petron at i-check natin yung kanyang tire pressure. Kasi nasobran ko yung ano, yung tigas ng gulong. Kaya pala medyo matagtag yung aking harapan kasi ang nasa ano, recommended sa manual nasa twenty-nine P S I. Sa likod nasa thirty-two P S I pag mayroon kang back ride. So ang ginawa natin, nag thirty-one P S I tayo sa harapan tapos nag thirty-three sa likod. So sobrang ano pala yun, sobrang matigas pala yung ano, ganong set ng P S I. Kaya i-change natin mamaya pag nandun tayo sa Petron. Kasi sa Petron, libre lang yung ano, pampahangin ng gulong. Kikita natin dyan sa baba, may ano, nagbabangka oh. So ganito dito sa Tuguegarao, walang masyadong ulan. Kaya tignan nyo, dry na dry. Kapag ganitong buwan sana, yung ilog nandito na rin eh. Pero makikita natin, dry na dry talaga. Mayroon tayong nadaanan na Petron kanina doon, kaso hindi pa kasi ako masyadong familiar doon. Kaya doon tayo sa nakasanayan natin. Doon tayo magpapagas. Napansin natin dito sa motor natin, nagloloko na yung kanyang battery. So siguro, ah, panahon na din siguro para palitan natin yung kanyang battery. At titingin ako ng magandang ipalit natin. Lakas ng tunog ng kanyang cooling fan, naririnig hanggang dito. Pero alam nyo, kapag tumutunog yan, saglitan lang. Wala pang one minute, namamatay na. Segundo lang. Pinakamatagal siguro thirty seconds. Tapos mamamatay na siya.
Ito yung madalas natin na dinadaanan nung nagvo-vlog tayo sa sniper natin. Ah, ito yung sa Buntun. Kapag galing kayo dyan sa plaza at uwi ka ng Solana, dito sila sumasakay, may parkingan dito. May mga nagbebenta ng prutas. Pagka uwi kayo dyan sa Solana Piat, mayroon kayong mabibiling pasalubong. Dito na tayo sa Petron at magpapahangin tayo ng gulong. Check natin ang kanyang P S I. Ayun o. Dito tayo. So, patayin muna natin. At iset natin sa twenty-nine. Okay, twenty-nine tapos sa harapan. Bakit parang iba yung ano nila? Hanginan nila. Itong pinaka pito niya. So, hindi ko alam bakit yung harapan natin nag ano siya, parang ayun, okay na. So, every time na ginagamit natin, ewan ko kung bakit ganun eh. Ito sa motor natin. twenty-nine, tapos dito sa likod, gawin natin thirty-two. Ay, thirty-two, thirty-two. At, ayan, thirty-two. Alam nyo, nung una ako nag, ano, na gumamit ng ganitong klaseng, ano, pagpanginan sa Petron, na ignorante ako. Hindi ko alam pala na pipindutin mo pa, i-set mo yung ano. Kasi bigla na lang na pinahanginan ko noon yung aking motor. Ayan o. twenty-three. So, gawin nating thirty-two. Ayan, pag lumabas yan, hintayin yung tutunog. Okay na. So, kapag uh, nararamdaman niya kasi na matigas yung gulong mo, ang gagawin niya dyan, parang sisipsipin niya yung hangin, ibabalik niya dun sa loob. Tapos, pag na-reach niya na yung pinaka tigas, tutunog na siya. Ayan o. All good. So, ngayon, magpa magpapagas tayo. Kasi, yung ginas natin nung, nung nakaraan, eto, one bar na. So, madami na siyang napuntahan. Nasa ninety-seven kilometer na yung natakbo natin. So, bali yung naigas natin noon, nasa three hundred pesos.
So ngayon, dito try naman nating i-full tank itong motor na to. So ayun guys, four hundred ten pesos. Uh, ano siya, six liters. So madami-dami pa yung kanyang laman pala. Kasi yung ano nito, yung naigas natin noon nasa three liters. So thirteen liters, meron pa siyang almost seven liters pa yung natitira sa kanyang loob. Mahina na talaga yung ating battery. So kapag nakaluwag-luwag tayo, bibili ako ng bagong battery niya para naman magamit natin ng mas smooth yung ating motor. Kasi syempre every time kasi na nalolobat yung kanyang battery, nare-reset yung kanyang oras. So hindi naman ako sanay na gagamit ng motor na hindi nakaset yung kanyang oras kasi diyan ko lang kasi makikita yung oras na ano. For example, pagka nagmamadali ako, alam ko kung anong oras na. Hindi ko naman laging dala yung aking orasan. Kaya eto, hindi ko alam kung maseset natin ito kapag naka-off siya eh. Kasi medyo matagal-tagal pa naman yan eh. Wala, hindi natin masaset oh kapag naka-on. Kasi kapag buhay yung kanyang engine, hindi talaga, hindi mo talaga malilipat yan. Kapag nandito ka sa traffic light, ano eh, <laughs> parang dapat yung attention mo nandyan lahat sa ano, sa taas. Kasi kapag once na hindi mo namalayan na nag-go na eh, bubusinahan ka nang nasa likod mo. Ayan, dapat kapag ganyan na, ten, nine, eight, seven, ayan, bibilangin mo na yan para dire-diretso na. three, two, one. Tapos titignan mo rin yung harapan mo, baka mamaya biglang may sumalpok sa'yo. So nag full tank tayo, medyo bumigat yung kanyang harapan. Eh mas magandang pinull tank na lang natin, tapos i-reset pala natin yung kanyang mode, yung trip two. Tapos iset natin. Ayun, para makita natin yung kilometer per liter niya. So madami-dami pa pala yung laman niya. Kasi nagtataka ako kapag uh, dalawang bar, eh wala nang ano, wala na masyadong laman. Yun pala, may mga ano pa, may natitira pa. Dito naman, dito yung mga bilihan ng mga farm supply at saka yung mga nagpapagawa ng bahay, dito sila bumibili. Dito, dito yung makikita natin yung mga farm supply dito. May mga nagbebenta ng abono, mga bini ng mais, mga bini ng palay.
Dito sila bibili. So alam nyo na, kapag punta kayo di, kapag pupunta kayo sa Tuguegarao at bibili kayo ng mga bini, ng mga farm supply, dito kayo sa Buntun bibili. Huwag kayong pupunta sa plaza kasi wala kayong makikita doon. Yung mga makikita nyo doon, mga baratilyo, mga benta ng mga damit. Ayan, tapos hilahin ka sa loob, pogi, anong hanap nyo? Ayan, lagi yung madalas nating naririnig kapag pumupunta tayo doon. Kaya minsan, nabisit ako noon, nagtanong ako ng makina ng traktor kung meron sila, eh wala silang naisagot. <laughs> At yun mga ka-Phantom, abangan nyo lang lagi yung mga upload natin kay Speed para ma-update ko kayo. At sa next video natin, babalik ulit tayo sa Solana Wood para ipakita sa inyo kung paano mag-uphill at downhill. O, hindi na kayo mahirapan nun kapag tinuruan ko pa kayo ng isang beses. Siguro wala naman na magtatanong kung ka-Phantom, paano nga ba gumamit ng ano na, paano ba magmotor sa uphill, paano ba magmotor sa downhill? Wala na siguro magtatanong sa atin nun. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.